Yan, nakapresent na. Okay na, nakarecord na.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon, aming tatalakayin ang isang makabuluhang nobela sa panitikang Pilipino, Ang Tondo Man ay May Langit Din ni Andres Cristobal Cruz. Ang nobelang ito ay sumasalamin sa realidad ng buhay sa Tondo, isang lugar na kilala sa kahirapan at suliranin, ngunit hindi rin nawalan ng pag-asa ang mga taong naninirahan dito. Bago kami magsimula, ano nga ba ang itsura ng Tondo? Narito ang maikling video or drone shot ng Tondo, Manila.
Sa tuwina'y naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa, wala nang ibigin pang iba.
So, kung mapapansin nyo sa video na pinresent namin, nagpapakita muna ito ng magandang bahagi ng Tondo bago ipakita ang mas malalim na kwento nito. Ngunit sa likod ng matibay na harapan, may kwento naman ng pakikibaka at pag-asa. Dito naman isinilang ang salaysay ng Tondo Man ay May Langit Din. So, kagaya ng sinabi ko, isang kwento ng buhay, pagmamahal at pangarap sa gitna ng hamon ng kahirapan. Ngayon, ating tuklasin ang mahalagang bahagi ng nobelang ito, ang panimulang ideya, paglalahad ng thesis, katawan, konklusyon at ang mga mensaheng nais iparating. Sa panimula, Ang Tondo Man ay May Langit Din, isang nobela na isinulat ni Andres Cristobal Cruz. Ang kwento ay umiikot sa buhay ng isang batang lalaki na lumaki sa isang maralitang pook sa Tondo. Isinasalaysay nito ang paghihirap at mga pangarap ng mga tao sa mga lugar na madalas na itinuturing na mahihirap at walang pag-asa. Ang kwento ay naglalahad ng kaisipan at mensahe ukol sa pag-asa, pangarap at ang mga pakikibaka ng mga tao sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. So, kagaya ng binasa ko, so ang ideya ng nobela ay isang lugar na puno ng kahirapan at pagsubok. Pero may pag-asa pa rin ng tagumpay. Ipinakita rin sa nobela ang determinasyon at edukasyon ay maaaring maging susi sa pagbabago ng buhay. Pero kasabay nito, tinutuligsa rin ng kwento ang panlipunang istruktura na naghahati sa mahihirap at mayaman, kung saan madalas ay limitado ang oportunidad. So kapag, syempre, di ba, pag naririnig natin ang salitang Tondo, madaming krimen, madaming maagang nabubuntis, madaming walang opportunity para mag-aral. So, ayun yung pinaparating nung novel na yun.
Ngayon naman ay dumako tayo sa paglalahad ng thesis. Ang kwento ay nagpapakita na hindi hadlang ang kalagayan pinansyal o ang kinalalagyan ng buhay upang magtagumpay o makamit ang mga pangarap. Sa kabila ng pagiging bahagi ng isang mahirap na komunidad, ipinakita ni Cruz na may mga pagkakataon na ang mga tao, lalo ang mga kabataan, ay may kakayahang magtagumpay at makamtan ang kanilang mga pangarap sa pamamagitan ng pagsusumikap, pag-asa at pananampalataya sa sarili. Ang nobela ay sumasalamin sa mga karanasan ng mga taga-Tondo, isang kilalang lugar sa Maynila na puno ng mga isyung panlipunan tulad ng kahirapan, diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay. Sa paglalahad ng thesis tungkol sa akdang ito ay tumutukoy sa isang mahalagang aspeto. So ayun, meron akong inihandang apat. Una dyan ay ang pakikibaka ng mga tao sa mahihirap na kalagayan. Tinutukoy ng nobela ang mga hamon na hinaharap ng mga tao sa Tondo, partikular ang mga karakter na nagtatangkang magbago at magtagumpay sa kabila ng mga hadlang na dulot ng kalagayan sa buhay. Ang kwento ng mga karakter ay isang pagninilay sa pagpapatuloy ng pag-asa at pagsusumikap na baguhin ang kanilang kapalaran. So ayun nga, 'di ba, kagaya nga sa nasabi kanina na parang pag nasa Tondo ka, lahat na ng pagsubok sa buhay mai-experience mo or mai-encounter mo doon. So, yung mga tao, yung mga karakter dito sa kwento, kumbaga lahat ginagawa nila para magkaroon sila ng maayos na kinabukasan. Pangalawa na dyan, ang pagpapakita ng mahirap na realidad sa lipunan. Ipinapakita ng nobela ang kalupitan ng sistema at ang hindi pantay-pantay sa lipunan. Sa pamamagitan ng mga karakter sa nobela, nakikita ang mabibigat na pasanin ng mga mahihirap na kinakailangan magtrabaho ng doble para lang makatawid sa pang-araw-araw na pangangailangan. May mga temang katulad ng karahasan, katiwalian at ang kakulangan ng pagkakataon para sa mga nasa laylayan. Dito na.
Talaga yung mga hirap. Ayun nga, kagaya ng nabanggit ko na doble kumayod ang mga tao doon para lang matustusan yung pangangailangan nila. Doon din hindi din maiiwasan na makakita ka ng mga gulo sa street, lalo na kapag ano, may mga nagiinuman. Kagaya nga doon sa nabanggit na kwento, ano, lagi siya nakaka-encounter ng mga gulo, gano'n. Pero hindi yun naging hadlang para ano, abutin niya yung pangarap niya. Pangatlo naman, ang pag-asa at pagkakaroon ng langit. Bagamat puno ng pagsubok ang mga buhay ng mga tauhan, ang pangunahing mensahe ng nobela ay sumasalamin sa pangarap at ang posibilidad bago na kahit ang pinakamatinding kalagayan ay may pag-asa pa rin naroroon. Ipinakita na kahit ang mga tao sa Tondo ang buhay. Yun, kagaya nga ni Cruz, nag na lang, desidido at determinado. Maganda yung future niya kahit ganun yung kinakaharap niya araw-araw niyang buhay. Nagpatuloy lang siya hanggang sa naging successful siya. So, ang pang-apat naman, ang pagbuo ng realidad at pagkamakatarungan. Ang nobela rin ay tumatalakay sa mga isyu ng moralidad at katarungan, kung saan ang mga tauhan ay madalas ay kailangan pumili sa pagitan ng tamang desisyon at ng mga desisyong dulot ng matinding kalagayan sa buhay. Ang kanilang mga desisyon ay nagpapakita ng mga komplikasyon sa buhay sa ilalim ng hindi makatarungang sistema. So ayun nga, 'di ba, yung mga tao dun sa ano, dahil lang din sa mga pangangailangan nila sa buhay, dahil lang din sa mga pangangailangan nila, parang naiipit sila sa dalawang desisyon kung gagawin nila yung tama o gagawin nila yon kasi kailangan nilang makasurvive. Ayun kasi yung parang, ayun talaga yung reality ng buhay sa Tondo. Kumbaga, mag-iisipin mo ba yung tama ba or yung kailangan mo? Kasi pag hindi ka gumawa ng tama, magugutom ka, gano'n. Parang ayun kasi yung nagiging ano nila dun, eh, yung nagiging sitwasyon ng buhay nila. Kailangan nila lagi mag-stick sa isang desisyon. It's either kailangan nilang gawin yung tama or kailangan nila or ng family nila. Sa kabuuan, Ang Tondo Man ay May Langit ay isang makapangyarihang akda na tumatalakay sa realidad ng buhay ng mga maralita at nagmumungkahi ng pagbabago. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na kanilang kinakaharap, ang nobela ay isang malalim na pagsusuri sa mga isyung panlipunan at nag-aalok ng mensahe ng pag-asa at posibilidad na mas maginhawang bukas.
So next is yung katawan. Sa kwento, tinitingnan ng batang lalaki ang kanyang kapaligiran at ang mga tao sa Tondo, isang lugar na kilala sa hirap at maralitang pamumuhay. Ang kwento ay nagpapakita ng mga pagsubok na hinaharap ng mga tao sa kanilang araw-araw na buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, natutunan ng batang lalaki ang pagiging mahirap ay hindi hadlang upang mangarap at magtagumpay. Ang kwento ay puno ng simbolismo at nagpapakita ng magkaibang mukha ng buhay at masalimuot, at ang magaan na may pagkakaroon ng langit o pag-asa sa kabila ng matinding hirap. So sa Tondo daw, ang buhay daw doon ay puno ng hamon at pagsubok. Marami daw tao na nakaaranas ng matinding kahirapan sa kabila ng lahat ng ito. So doon daw, hindi daw mawawala yung pag-asa at patuloy na nangangarap ng mas magandang buhay. Nakikita niya ang kahalagahan ng edukasyon at nagsikap siyang makalabas sa kahirapan. Kasama ang mga tao sa kanyang komunidad, natutunan niyang maging matatag at magtiwala sa sarili. Ang tema ng kwento ay nakatuon sa pag-asa, determinasyon at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Ipinapakita rin nito na kahit na ang mga tao sa pinakamahirap na bahagi ng lipunan ay may mga pangarap at may kakayahang makamtan ang isang mas magandang bukas basta't magsumikap at hindi susuko sa mga pagsubok.
So, next naman po is conclusion. Sa kabuuan, ang kwentong Ang Tondo Man ay May Langit Din ay nagpapakita ng isang malalim na mensahe ng pag-asa at pagbabago. <clears throat> Ang buhay sa Tondo, bagamat puno ng pagsubok, ay hindi nagpapakita ng kawalan ng pag-asa. Ipinapaabot nito ang mensahe na kahit anong sitwasyon ng buhay, ang mga tao ay may kakayahan pa rin magtagumpay basta't may pananampalataya, pagsusumikap at lakas ng loob. So, ang nobelang Ang Tondo Man ay May Langit Din ay patungkol sa pag-asa at pagmamahal na patuloy na nagbibigay sa atin ng inspirasyon at nagpapaalala din sa atin na kahit na nasa pinakamahirap tayong sitwasyon, ang bawat tao or ang isa man sa atin ay buhay pa rin yung diwa at nananatili pa rin na matatag. So, itong kwentong ito ay ginawa rin para ibahagi sa <clears throat> mga kasunod nating henerasyon upang magbigay sa kanila ng aral and also mamulat sila kung paano nga ba ang sistema ng pamumuhay. So, yung nobelang to, hindi lamang siya salamin ng nakaraan, kundi isa rin tong gabay sa atin para sa ating kinabukasan.
So, sa pangkalahatan, syempre may makikita tayo na pagsasalungatan ng tradisyonal at modernong pananaw sa buhay, lalo na sa pag-ibig, pamilya at pangarap. So, narito yung ibang nalikom namin na moderno at tradisyonal na aspekto sa kwento. Sa tradisyonal or noon, base sa kwento, tinatakda ng lipunan kung ano lang ang maaaring marating ng isang tao batay sa kanyang pinagmulan. So, yung mga taga-Tondo, tinuturing na mahihirap talaga at may limitadong oportunidad gaya ng sinabi ko kanina. Pero ngayon, sa modernong panahon, maraming laking Tondo na degree holder na at mga professionals na. Dahil naniwala sila na sila mismo ang mag-aahon sa kahirapan nila, hindi yung mga dinidikta ng lipunan. At syempre ngayon, sa modernong panahon ulit, kagaya nga ng sinabi ko, hindi lahat ng taong nasa Tondo ay masama o walang mararating sa buhay. Dahil sa halip na tanggapin ang pagiging maralita, kagaya ni Victor, ginamit niya ang edukasyon upang makaalis sa sitwasyon nilang yun, which is yung kahirapan niya. So, ayun, sa pagtatapos po ng aming talakayan, makikita natin na ang Tondo Man ay may langit din, hindi lamang isang kwento ng pag-ibig at ambisyon, kundi isang salamin ng realidad ng lipunan. Itinuturo sa atin ng nobelang ito na bagamat mahirap ang buhay, may pag-asa pa rin makaahon at magkaroon ng mas maliwanag na kinabukasan. Muli, kami po ang Pangkat Apat.